Gagawa tayo ng kilawin. Bali, ito na yung gamit ko rito. Slice lang natin to pa cubes. Yung saktong liit lang. Pangit naman yung sobrang malaki. So yan, slice na natin. Gusto ko yung tamang hiwa lang. Pero maglalagay ako dito ng gata para special. Sa mga nakatry ito, paki-comment naman kung anong lasa talaga. Kung anong masarap, yung suka lang o may gata. So yan, bali maglalagay ako ng suka rito. Ibababad ko lang to ng mga 10 minutes, 15 minutes para mawala yung lansa. So yan, habang binababad natin yung tuna, maghiwa muna tayo ng mga ingredients. Maglalagay ako dito ng dalawang siling green, tapos apat na siling pula para maanghang din. Kung ayaw nyo maanghang, pwede naman. Hindi kumpleto yung pag walang sili. So yan, maglalagay din ako ng luya dito. Hiwain ko lang to ng pino. Mas maganda kasi pag pino yung ano dito, luya. So yan, hihiwain na natin. So yan, susunod natin yung sibuyas. Bali, dalawang sibuyas ang nilagay ko rito. Yung isa, sinadtad ko ng pino. At itong isa naman, di na. Bali, maglalagay ko ng kamatis dito. Kalahati lang lalagay ko. Kung ayaw yung kamatis, pwede naman. So yan, slice ko lang yan ng manipis. Bali, maglalagay din ako ng kalamansi dito, limang piraso. So yan, mamaya na natin tatanggalin yung buto. Pagtitimpla na. Paki-comment naman kung saan nakarating yung video natin. Sa totoo lang, ito yung mga masarap na pulutan, yung kilawin. Maglalagay din ako pipino dito. Bali yan, sakto lang. Kung gusto nyo, balatan nyo. Pwede naman yon. Pero sa akin, hindi ko nababalatan. Ganyan na po yan. Slice lang natin na maninipis. Itong video na to, kahapon pa to. Hindi ako napag-upload kasi nga, nalasing ako. <laughs> Nilalagay na natin yung tuna. Malinis na po yan. Hugasan ko na rin. Susunod natin yung luya, sibuyas, tapos sili, tapos siling green, at saka yung kamatis. Yan, pagsama-samahin na natin yan. Maglalagay din ako paminta rito. Bali, ang gamit kong paminta yung crack. So yan, lalagyan natin yung calamansi juice. Bali, limang piraso yan. Susunod natin yung suka. Igamit kong suka dito, yung Datu Puti. So yan, malalagay din ng asin. So yan, mikos-mikos lang natin yan. Ibababad ko lang ito ng mga 10 minutes, pwede na po yan. Yung huling ilalagay natin, yung coconut milk. Ito yung purong gata. Unang-unang gata. So yan, continue na yung halo. Pwede na rin yan ulamin. Muntik ko nang makalimutan yung pipinong hiniwa ko kanina. So yan, lalagay na natin. Mas masarap kasi pag may pipino po yung ano natin, kilawin. Ito na po yung finished product natin. So yan, kain tayo. Ayos, mangan la!